Pag-uusapan natin ngayon kung ano ba talaga ang dahilan na mga signs na nasa maling tao ka, maling sitwasyon, maling relasyon, at maling pagmamahal. Posibleng sa ngayon ay sobrang minamahal mo siya, kapatid. Inaalala mo siya with all your heart at posibleng nakikita mo pa nga at naiisip mo pa nga na wala na sigurong hihigit pa sa nararamdaman mo. Blinded ka sa feelings at alam mo yon completely. Kuhang-kuha po niya ang atensyon mo. But they just don't reciprocate. Malamig, less, at parang hindi niya binavalue yung mga ginagawa at pinapakita po natin. Yung clearly parang one-sided na one-sided po yung relasyon at parang hindi po tayo nag-e-exist. Ang vlog natin today, mga kapapong, is like pursuing a dilemma. Dahil alam naman natin minsan masama pero patuloy pa rin natin ipinupush yung sarili po natin to the limit. Isang maling sitwasyon na maituturing, it's either a person, nililigawan, isang relasyon, or yung feelings nga po natin, or even ex nga po na gustong-gusto po nating balikan. It's all about yung feelings po ng isang tao. Kung nakukonfuse ka, kapatid, at naghahanap ka po ng kasagutan at linaw, I will do my best para matulungan kita. Alam naman natin, mga kapapong, na kadalasan when he or she displays less interest at parang iwas at ayaw mag-commit, ayaw ma-involve sa'yo, genuinely kinoconsider na toxic at mali po ang ganitong klaseng mga tao. Let's go deep at alamin na po natin yung mga signs na nasa maling tao, maling relasyon, maling sitwasyon at maling pag-ibig po tayo. Number one, una po sa listahan na hindi pwedeng baliwalain at dapat po nating i-consider that if he or she takes you for granted. Napakasakit nito, kapatid. Yung parang binabaliwala ka na parang dinadaan-daanan ka lang na halos wala kang boses. Ito kasi, kapatid, yung sitwasyon na habang ginagawa po sa atin, habang tumatagal, lalo po tayong bumababa at habang tumatagal nga po ay lalong nawawala naman po siya ng gana sa atin. Napakahirap na sitwasyon na hindi natin alam kung papaano po natin susolusyonan. Kaya either way ay itinuturing na masamang situation ito. Best option po dito is to simply walk away. Number two sa mga listahan po natin is yung tinatawag na toxic conversation. Walang matinong usapan. Ito yung senaryo na halos lahat ng convo mo sa kanya, mapa-calls, text, chat, or tawag, or even in person, ay never satisfying. Halos di siya nakikinig at walang sense of understanding. Wala kang karapatan, kapatid, hindi ka niya pinapakinggan. Kung pinopursue mo, kung you're in a relationship with this type of person, or nagmamahal ka nga ng taong walang matino or magandang sasabihin, obvious na nasa down at bad situation ka, kapatid.
Number three, sobrang demanding. Isa po ito mga kapapong na nasa top list din ng isang toxic relationship signs at character ng tao na dapat din nating i-consider na hanggat maaari iwasan. Kung sakali naman ay baguhin sana. Ang ugaling demanding ay napakabigat, utol. Itinuturing po kasi ito as an indicator that something is off. Merong dispalinghado sa relasyon nyo. At kung patuloy kang tatagal at mag stay dito, although there's a slim chance na magbago naman, mas malaki pa rin yung probability na magkasiraan sa huli. Pang-apat na po kapatid, sa mga binabantayan po natin para masabi natin na tayo po ay nasa maling relasyon, maling tao, maling pag-ibig, maling sitwasyon, ay yung ignoring your needs. Napakabigat nito, utol ha. Dito ay parang wala kang kwenta, na parang halos wala ka nang masabi na hindi ka papakinggan talaga. Kung todo bigay at effort ka pero halos walang value sa kanya, walang halaga, kahit pakinggan ka man lang ay big deal pa rin sa kanya. Example nito ha, halimbawa lang yung parang nasa isang lugar ka with him or her. Yung nag enjoy siya ng sobra, pero ikaw naman ay parang nagsasuffer at di masaya. May iba kang plano at may iba kang gustong puntahan. At hindi nabigyan ng importansya yung simpleng idea or suggestion mo. Then at the end of the day, is parang sumunod ka na lang kasi nga po wala kang magawa, hindi ka naman papakinggan at isa pa, mahal mo. Pulang bandila ito kapatid at malinaw na senyales na nasa maling tao ka. Kaya ang nangyayari, nauwi tayo sa maling sitwasyon. Ang susunod po natin ay isa sa pinakamalupit para ma-identify po natin at dapat natin bantayan na tayo po ay maling-mali at umiibig sa maling tao. Number five, if you feel na you have to wear a mask to please him or her, mga utol. Kumbaga kailangan natin magpanggap eh. Kailangan pa nating i-project yung nagugustuhan niyang klase ng tao. Kung hindi ikaw yon, ay parang hindi ka napapansinin at hindi ka na po kakausapin. Kaya pinipilit natin parang mag-wear ng mask o ipakita sa kanya yung taong gusto niya. Kung yung tipong nakukuha mo ng magpanggap at pakiramdam mo ay halos hindi na ikaw ang naipapakita mo, ibang-iba na, hindi na po yung tunay na tayo, most probably ay temporary din lang. Kasi in order for a relationship to last and succeed, kailangan magpakatotoo ka kapatid. Kailangan kung ano yung ikaw, dapat pong tanggapin niya. If you feel like he or she is trying to mold you, parang ginagawa ka na niya, binabago ka na niya, at most likely madalas ka pang ikino-compare dun sa ex niya kapatid, napakapulang bandila nito mga utol. And para po sa akin, it's time to let go. As the saying goes mga utol, it's better to be alone kesa nasa isang masamang sitwasyon or bad company. Baliwala rin, di ba? Kasi staying sa maling tao, sitwasyon o relasyon ay parang inaalaw mo na rin at tinatanggap mo na rin yung mga pains na dumarating, yung mga sakit nang wala kang kalaban-laban. Pag nagmamahal ka kasi ng maling tao who's treating you negatively, In every situation, in every moments nyo ay kusa kang nasasaktan. Napakalayo sa pinapangarap nating fun, positive, energetic type of situation. Dapat na nating gawan ng paraan. Kasi it's always best na kung halimbawa hindi ka na pinapakinggan at halos walang respeto at inspirasyon ka nang nakikita o nararamdaman, you'll be safe and much better kung ipaprioritize mo na lang po at magbigay ng time and space apart po sa kanya. Pero kung sagad at parang hindi ka na po vina-value, parang wala ka ng halaga sa kanya, might as well leave the person, the situation, the feelings, and the relationship behind. Kasi generally, mga utol, ikaw na ikaw pa rin ang pinakamahalaga dito. Ikaw pa rin po ang dapat maging maayos. Hindi masamang magmahal at mag-effort, magbigay ng oras at halaga sa isang taong gusto natin. Pero kung nasasaktan ka at left and right ay walang progress kang nakikita at certain goals na pupuntahan, it's always best to set free and let go, mga utol. And syempre, learn from the experience. Hindi rin kasi darating sa atin yung much better at yung magagandang opportunity, mga positibong mangyayari sa atin kung tayo po ay naiipit sa ganitong klaseng sitwasyon. Siyempre, may nakatakda sa atin eh, may naghihintay at nangyayari o mangyayari lang po yon kung marirealize po natin na despite of the love na pinapakita mo ay nasa maling tao, sitwasyon at relasyon po tayo, mga kapatid. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo today. Siyempre po, napaka-importante ng paksa natin ngayon dahil alam ko marami ako nakakausap dyan sa ating mga consultation, mga utol, na nahihirapan at dinaranas po to. Mga kapatid, minsan dumarating tayo sa pagkakataon na kailangan na po nating tanggapin. Alam mo, napakahirap niyan. Emotionally, syempre, wounded tayo, affected tayo, napakahirap magdesisyon eh. Pero sometimes, we learn from the experience. Doon tayo natututo eh kung ano yung nangyayari sa atin. Hindi tayo titibay kung patuloy tayong dadaan at daranas ng mga ganitong bagay. Kailangan lagpasan natin paminsan-minsan at dumiretso po tayo sa ating kinabukasan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.